Ayun, doon tayo, doon. Ayun, yung tining na yan, konti, ayun, mababaw. Doon nakakadali doon. Nakakahuli doon ng pang-ulam. Oh, na. Pwede, pwede na. <laughs> Ganito lang simple makahuli ng pang-ulam. Ayun, doon tayo, doon. Ayun, yung tining na yan, konti, ayun, mababaw. Doon nakakadali doon. Nakakahuli doon ng pang-ulam. Ay, dito tayo sa hagdan. Madulas. Doon sa'yo, madulas ang daan. <laughs> Baka madulas ka. <laughs> Madulas. Ayan po ang bukal. Libreng paliguan. Shower. Malalim. Ay, magandang araw mga boss. Ay, sinubukan manlambat dyan sa ano yan, sa area na yan. At nagbabaka sakali na makaulam. Pero wala pong nahuli eh. Pero ganun man, okay lang. At nahanap ako ng ibang lugar. Pero kahit ganun, nakakangiti pa rin naman. Siyempre, kailangan nakangiti tayo kahit wala tayong huli, kahit tayo nabigo. Meron pa namang mga susunod na pagkakataon. Eh, sumubok uli ako sa pangalawang pagkakataon. At medyo nagpakit pa ako dyan. Ayan, titignan natin. Sana pala rin makahuli. Baka may nagtatago na isda doon sa dapi, sa ilalim ng bato na yan. Pero as usual, ganun pa rin. Nabigo na naman tayo. Pero tuloy lang natin. Dito, lumipat ako ng lugar at naghanap ako ng Mapupwestuhan sa aking paglalakad ay nakakita ako ng kangkong na ang ganda ng ano, kaya sabi ko sahog yan pag nakahuli.
Wow.
Ang ganda ng pagkakatubo, ang taba. Malinis pati dahil puting-puti ang tubig. Ay, sumubok na ako, nakakuha na ako ng pwesto sa pangatlong pagkakataon. Kaya naman, nasan kaya ang mga isda rito sa tubig na ito? <clears throat> Ayan. Diyan sa ano yan, medyo malabo pero iniwan ko na muna para lambat, baka sakaling may mapagawing isda. At naggala-gala muna kami dyan sa ibabaw. Ayan, umakyat kami sa taas. Oh, mali dyan, hindi dyan. Dito ang daan. Yan. Mas magandang dumaan dyan eh. Op, dahan-dahan. Medyo mahirap lang. Ayan yung ginawang hagdan. Yan yung mga dinadaanan ng mga kumukuha ng buhangin dyan sa ilog. Libre lang ang buhangin dito eh. Kung gusto mong magbayad, babayad ka na maghahakot. Pero kung gusto mong libre, ikaw na ang maghakot. Para hindi ka mahirapan, kumuha ka ng makakatulong mo. Ayan, ang ganda. Patag na patag ang ibabaw. Boss, akitin natin kaya si Kuya, maniwan.
Saan dito? Saan dito? Yeah.
Wow.
Oh. Ito, matamis, oh.
Iba naman to.
Matamis.
Wow.
Ayan mga boss, habang kumakain ako ng bayabas dyan, nakita ko yung mga gabi. Ay ko ba, ang gaganda. Kaya bumaba kami dyan para makuha ng gabi. Pinipili ko lang yung talagang mga magandang dahon. Kasi maraming gabi, kaya lang kailangan mamili ka talaga.
Oh, meron na. Wala, wala. Madalang oh. Madalang ang suba ngayon. Baka mamaya papag-init ng araw. Pula yan eh. Yan mga gabing pula, makati ah. Mga makati yan yung kulay pula. Pwede pakain sa baboy. Ang kulay mo. Okay na. Boss, sumisibol lang yan dito sa amin. Tinatanim ng kalikasan. Baka isang nahuli natin.
Oh no!
Lakas sa hangin eh. Tapos malakas din ang agos. Medyo lumaki kasi tubig kaya hindi pwedeng next time. Oh, ito marami huli. Ito pala gabi.
Ang laki. Katakot.
Oh no!
Mahirap.
Ayan boss, napabalik <laughs> tayo dyan. Gawa ng ano eh. Mahirap. Baka tayo lalong gumanda ang kuha sa camera. Kaya yun, ang ginawa ko, bumaba na lang ako dito sa hagdan. Lakad ulit. Pabalik doon. May kukunin kasi akong gabi. Ang ganda, ang laki. Ang lalaki ng puno, ang lalaki ng dahon.
Oh, na. Pwede, pwede na. <laughs> Ito lang simple makahuli ng pang-ulam.
Yes!
Ito lang, ito ng dala. Ito ng dala. Na si Boss Pao, ang maganda lalaki sa ilog. Hindi mo nadali yun? Ito? Oo. Tigilan talaga yun. Ah. Ito lang matira ko. Diba? Ang agos mo. Maganda talaga sa pilay, pagtanto. Ito, may huli na rin. Kaya, kaya. Hindi pa na huli. Oh, masarap yung palukan na yun. Ha. Diba? Oh, sarap, no? Madalang ngayon, oh. Yung nasa baba, madalang din. Ano dito dyan?
Ano ba ito? Isang maulan at makulimlim na araw po sa inyo. Kanina po, kasama ko yung anak kong bunso. Nanlambat kami ay nakatatlong attempt ako kaya lang wala pong nahuli. Pero may nadala naman po kami pang-ulam. Iba po ang nahuli namin. Talagang ganyan po. Medyo napatiyempo lang na medyo malaki pala ang tubig sa ilog. At malakas pa ang hangin kaya malakas ang agos ng ano, hindi pwedeng yung ganong klase ng panghuli, hindi akma. Mas bagay po yun sa mga walang agos eh. <clears throat> Pero okay lang naman. At least nakabanding ko yung aking bunso. Panguhuli. Bihirang-bihira ko na po makasama yun. Nag-aaral po siya.
Nga pala, shoutout po sa mga taga kababayan ko dyan sa Gumaca, Quezon. Sa mga kamag-anak ko dyan. Shoutout po sa inyo. Sa mga kamag-anak na misis ko nasa Batang Pamplona. Shoutout po sa inyo. Sa kaibigan ko kay Chairman Cayabyab. Shoutout sa iyo. Ito, medyo nagiging active na uli ako sa paggawa ng videos. Kaya salamat sa suporta mo, tol. Saka doon sa aking kaibigan na nasa Jala-Jala Rizal. Kaya makakapag-fishing din ako dyan sa lugar na yan. Pag medyo maganda na ang panahon. Ngayon kasi nag-uulan eh, kaya mahirap maglalayo. Kaya dito lang muna ako gumagawa ng video sa malapit sa amin. Tiyempo-tiyempo lang pati. Kanina nga, may inabot kami ng ulan. Ayun, nakaligo tuloy ako ng wala sa oras. Hindi ko pa sana schedule maligo eh. Baka sa susunod na buwan pa sana eh. May joke lang. Nga pala, maraming maraming salamat sa ano po, mag-subscribe na po kayo sa channel ko, suportahan niyo po ako. At pasensya na po, darating din ng panahon, mapapaganda ko ang mga videos ko. Medyo nangangapa-ngapa pa po ako eh. Sana patuloy niyo lang po panonood sa mga aking mga videos. At pagbubutihin ko po habang tayo binibigyan pa ng lakas at pagkakataon. Okay po, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa muli po, hanggang sa susunod na videos ko. Maraming maraming salamat po, mga boss.